Magpakbet po tayo ng ang sahog ay dry tinapa. Yan na po siya. Dahil bawal pa po sa akin ang may bagoong, kaya gisado lang muna. Gisadong pakbet. Yan, syempre, mga pamahiin po ng mga sinaunang ninuno natin na pag bagong panganak ay bawal kumain muna ng bagoong, kung ano-ano pa dyan. Pati daw ang kwan nito, talong, bawal din daw kumain ng talong. Kasi lang, hindi naman ako kumakain ng talong. Diba? Yan, sabawan natin siya ng konti para pa maluto. At ayan na po, may sabaw na po siya. Ayan. Tama lang na. Kung may adobong puti, meron naman tayong pakbet na walang bagoong. Diba? Ayan na. Takpan na natin. Maluluto na yan dahil sa may konting sabaw na siya. Takpan na po natin. At ayan ang cook. Cook. Ayan, kulo-kulo na. Aking pakbet. Daming bawal kasing di makain pag nanganak kasi sabi nila yung baby daw magsasuffer. Magsasuffer. Kaya yan. Isa naman yung anak ko ang magsuffer. <laughs> Sumunod muna tayo sa mga bawal kainin. Huwag muna natin kainin, tiisin na lang muna natin. Lalo na mag-iisang buwan pa lang kami next week. Okay. Yan na siya. Kaya na, kain na tayo. Luto na siya. Kain na po. Hanggang na lang po video. Bye-bye.